Yan guys, kain tayo ng lunch. Sarap. Hi guys, good evening. Welcome back to my channel. This is Pauline. Guys, time check, it's already 10:35 in the evening, guys. So katatapos lang ng duty ko, 8 o'clock. So ngayon may pakikita ako sa inyo guys kasi meron akong kasamahan sa trabaho. Dumating na galing Pilipinas, galing bakasyon, dumating na ngayon dito. At the same time, syempre may pasalubong, which is pinabili ko sa Pilipinas sa anak ko. So ito na nga siya. Thank you so much. <laughs> Meron pa oh, to Mama Pauline. Oh, galing to from Nico Pogi. Kita mo ha. So thank you so much, anak. Pinabili ko to sa kanya. Eh nakakahiya naman <laughs> kasi nga medyo mabigat. Sabi ko dun sa nagdala, pasensya na, bayaran ko na lang kung ano. Eh, ayaw naman. So, buksan natin guys kung anong mga napabili. Made from the Philippines. Ayan. So, syempre, mga pinabili ko, mga dried fish. Ayan siya guys. Ayan daw to. Ayan, galing Pangasinan to guys. Galing Pangasinan. Oh, <laughs> delicious. Mga favorite ko. Pinasealed niya to eh. Ayan. Tignan nyo guys. So, sabi niya, ang pangalan daw nito, Jeprox. Ano ba itong Jeprox? Jeprox na yun. Pero masarap to, malutong. So, ito, one. Tapos, ito. Yun, my favorite guys. Imagine that. <laughs> Oh, wala nang dito. Galing Pangasinan guys. Ah, thank you so much. Ayan, tawag dito, espada ba to? Thank you so much, anak. Talagang pinasaya mo si mama. Tapos, ano pa? Ano padala? Ito. Hindi ko alam kung anong daing to eh. Tignan niyo, oh guys. Yan. Ang dami. Sabi ko sa kanya, konti lang. Ang dami naman pinadala. <laughs> Para naman, alam mo yon. Ito pa. Yan. Kita nyo guys, lahat dried fish. Kasi alam, paborito ni mama eh. Yan, mga dried fish. Thank you so much, nak. Tapos, meron pa. May Syempre, Polvoron Goldilocks. So, dalawang box pinadala ng aking anak. <laughs> Alam niya talaga yung mga paborito ng mama niya, eh. Original. Polvoron Classic. Ito yung pinaka-paborito ko. Ayoko yung may mga flavor. Yung alam niyo yun. Sa Goldilocks. Oh, delicious. Ayan. Kaya masayang masaya ako. Tapos, may nagpadala sa akin. Si Lou. Thank you so much. At least kahit papaano naalala mo ko. O, pina-LBC niya pa. Galing to sa ano eh. Galing to sa Project 2. So, pina-LBC niya papuntang Pangasinan para ihahatid kasi yung anak ko, siya naghatid sa Pampanga kay Daisy. Kaya yon. Okay. Ito siya. Buksan natin, guys, ha. Buksan natin ang pina-LBC niya. Alam nyo, kahit papano, natutuwa naman ako kasi naalala nila ako. <laughs> Ay, nako. Thank you so much. Ayan. Ito, keratin. Kasi guys, wala nito dito. Wala nito dito. Ayan, keratin. Ayan pa, madami. Ilan to? Ay, sorry. Ilan to? Imagine nyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. One dozen. Ah, meron pa pala. 12, 13, 14, 15, 16, 17. <laughs> Imagine, 17. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 27, oh my God. 27. 27. Oh my God, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 30. Siguro mga ano to, mga 30 na kasi eh. 30 pieces, imagine. Thank you so much, Lou. Ano yan, kabady ko sa aming business. Kaya thank you so much. At least kahit papaano naalala niya ako. Imagine ah. Kasi wala nito sa Pilipinas. Ang tagal kong supply nito, guys. Para sa buhok ko. Kasi keratin, guys, ang ganda nito sa buhok. Hindi ako nagbibiro. Talaga nagsasabi ako, Brazilian hair treatment. Talaga, kaya kita nyo itong buhok ko. Hindi ko po to pinapa-straight. Talagang <laughs> straight siya. Dahil siguro sa mga ganito, no? Thank you so much. O, at least, para naman ako nang pumunta ng Pilipinas, meron pa. Ito. Ah, okay. Kasi, ito siya.
Guys, masarap to. Lalo yan. Fisherman's Friend. Lalo na kasi pagka sinisipon ako, ito lang bababad ko sa yan, dalawa. Galing Pilipinas. Lozenges siya. Wala niyan dito eh. Made in the Philippines. Kaya thank you so much. Dalawa. Tapos, galing din sa kanya. Meron pa siya. Ah, ito. Blush stick. Blush stick. Ayan siya. So, dalawa. Number 4. Number 4. Sana maganda kasi number 3 yung ginagamit ko. Thank you so much. Blush stick para sa pampa-rosy cheeks daw, guys. <laughs> So, thank you so much. Kaya alam nyo, guys, ang laking pasasalamat ko para din akong pumunta ng Pilipinas, no? But anyway, share ko yung mga anik-anik kong yan. Thank you so much sa mga dry goods. At saka sa shampoo. At saka sa pulburon. Yan. At nagulat nga lang ako eh, kasi nga kinatok niya ako dito. Meron pa raw siyang ano, alam niyo na yun, may bawal siyang dala. <laughs> Yung bawal dito, dala niya. Eh, alam mo naman, paborito ko yun, kainin. Pero pasalamat ako, biro mo. Napakabait talaga ni Daisy. Thank you so much, Daisy. Welcome back. Back to reality tayo. Kaya yun. Kasama ko siya sa work, guys. Kaya napakabait talaga. Biro mo, padalahan ako ng ganyang kadami, yung bigat-bigat. <laughs> Eh, nahihiya din ako. Kaya yun. Kaya binuksan ko sa inyo, pinakita ko yung mga padala niya. Eh, minsan kasi, alam nyo, sabi ko nga sa kanya eh, "Walang problema, buksan mo." "Hindi, may tiwala naman ako sa iyo eh," sabi niya sa akin. Ang binubuksan lang talaga, yung mga nagpapadala ng hindi mo kilala, tas basta-basta nagpapadala. Eh, kasama ko naman siya sa trabaho, hindi ko naman siya ipapahamak, di ba? Pero kung sa inyo rin, guys, pag kami magpapadala sa inyo, kailangan nyo rin i-check. Mabuti na yung safe, di ba? Kesa mapagbintangan na hindi mo ginagawa. Yun ang mas nakakatakot. So, anyway, thank you so much. Babawi din tayo. Sarap din pala, no? Pero nyo, parang kailan lang, 45 days, imagine, ang bilis dumating. Kaya ayan. Hahatiin ko yan. May bibigyan din ako niyan eh. Kasi nga, syempre, nakakahiya. So guys, see you later. Kakain tayo kasi biglang nagutom ako. Kasi natutulog na ako, guys, eh. Nagutom ako. Imagine. Kasi nga kinatok ako para lang ibigay ito. Pero thank you so much. Siyempre, nag-effort din siya. Kakain naman ako. Mag-ano ako.
Midnight snack. <laughs> Tingnan nyo. See you later. Ayan guys, kain tayo. Sabi ko nga sa inyo, midnight snack. Tawag dito palapil. Ewan ko kung sa palapil daw, pilapil. <laughs> Ang pilapil di ba sa atin guys, ano? Pilapil. Yung mga damuhan. Ito hindi, palapil. Oh. Pero masarap to guys. Oh, tingnan yung itsura niya. May palaman siya sa loob na itlog, tapos fries, tapos, alam niyo yung salad. Kain tayo. Oh. Sarap. Sa umaga, pag umaga duty ko, ito pinabibili namin. Tsaka tea with milk. Sarap. Mas masarap to pag mainit eh. Tama, oh. Sarap. Kumain na kanina, ah. Hindi ako matulog. Kasi minsan guys, alam nyo, nagigising ako. Kumukulo tiyan ko. Laki-laki, no? Bigat sa tiyan to.
Wala na akong kasama rito kasing kasama ko, guys. Umuwi na ng Pilipinas. Nag-exit na. Kaya mag-isa na lang ako. Hindi na kaya ng powers. Sabi nga, toothbrush pa pala ulit. Okay. Tutulog. Good night, guys. Kita-kita kits tayo mamaya ulit. Tutulog lang ho ako. And see you later. Hi guys, it's Friday once again. Ngayon, maya-maya pa ho guys ang aking duty. So katatapos ko lang mag-TikTok. Ngayon naman ho, maliligo ako, magsha-shower ako para mamaya ready ako sa duty ko. But for the meantime, <laughs> yan na naman, yan na naman. Hindi ko na naman bakil na naman. Ganyan kadali. Ganyan kahirap pagka matagal ka nag stop sa pagbablog mo. Kasi alam niyo naman guys, minsan nawawalan na ako ng pag-asa sa pagbablog ko pero tinutuloy-tuloy ko pa din. Alam niyo yun, kanina lang kausap ko yung mga anak ko. Oh, pagka nakausap ko sila pag Friday, ibig sabihin nun, kompleto na naman ang araw ko. So, kompleto ang Friday ko. So, masaya ako at masaya ko sisimula ng duty ko mamayang alas 5. So anyway, see you later guys. Shower muna ako.
Hi guys! Welcome back to my channel. This is Fuline. Today it's August 25. Meron kaming ACLS, guys. So natapos na namin ang BLS. Ngayon ACLS, guys. So samahan niyo ako. Meron kaming klase nito. Ang ibig sabihin ng ACLS, oh, BLS muna tayo, guys. Basic Life Support. Dapat meron ka nito kahit saan ka nagtatrabaho dito sa Saudi Arabia. Basic Life Support. Ngayon, natapos na namin yon. Meron naman kaming ACLS, which is stand for Advanced Cardio Life Support. Yung tapos no, nasusunod doon, PALS. Pero for the meantime, kasi matagal to, 8 hours class for one day, ay subok-subok tayo. Marami, biro mo, sunod-sunod ang pagod, guys. Katatapos lang ng duty kagabi. Tapos ngayon, ang aga-aga, which is Friday, supposed to be wala akong duty. So, kailangan magklase. Lahat kami dito, guys, required to. Lalo na sa mga ER nurses namin. Kailangan to. So, ACLS, susunod PALS. So, pagkatapos nito, 8 hours, straight ako sa duty ko ng 8 hours, another 8 hours. So, matatapos ako 12 midnight. Tapos, the following day, 12 hours duty na naman. Ganon kumayod ang lola, guys. So, samahan niyo ako. Ipakikita ko sa inyo maya-maya, guys, kung ano ang kaganapan sa amin sa ACLS. Pero, ano lang ha, clips lang, guys. Hindi pwede kasi bawal. So, see you later, guys.
نسيت كل شيء، كل اللي سويته نسيته.
على رأي عادل إمام بقى، هو نسي في دماغه ده طار وقال انت مالكش فلوس عندي.
والله العظيم نسيت، مع إن جهزنا. فقلت لها إن بنكلم لك دكتور الأطفال، قالت لا ما أبغى دكتور أطفال، أبغاك أنت. قلت لها خلاص، مصر الدرجة هذه، خلينا نسوي، شوف، شفت تمام، كان عليه حرارة وما حرارة، tonsillitis، حاجة بسيطة. أنا خلاص بنديها الدواء. حرفيا والله العظيم ما دفعت ولا ريال. قلت للممرض ابدأوا معها قبل ما تسوي أي شيء. من أسلوبها إنها مش متعلمة.
Ngayon naman, may nagpadala ng cake, guys. Thank you so much. Kain tayo. Ayan, dalawang flavor, choco and vanilla, guys. Napakasarap. Isa sa mga pasyente namin. So, syempre, sa pasasalamat, ayan siya. Ayan na naman, another pagkain na naman. Kita nyo? Jollibee, kain tayo. Ay, talagang gutom na gutom na ako, guys. Kaya katatapos lang kasi. Kain tayo.
Hi guys! Welcome back to my channel. This is Pauline. Guys, today is Friday at syempre mag-grocery haul ako, guys. As usual, walang duty kaya lahat ng Friday talagang nilalaan ko para sa labas. So this time, ipakikita ko sa inyo guys yung aking mga nabili. Mga ek-ekan. Siguro more or less mga 1 month supply, pero hindi siguro kasi marami pa kasi akong pagkain sa freezer eh. So anyway, ito na ho guys ang aking mga binili. First, bumili ako ng, syempre, mantika kasi mabubuksan ko na yung isa kong mantikang bago. So bumili ako ng cooking oil. <laughs> Serious yung mga kumakain sa tabi-tabi, guys. And then, bumili din ako ng noodles, guys. Ito hindi ko ina-advise sa inyo ha. Palagi ko sinasabi sa inyo, hindi to maganda para sa katawan. So para lang sa amin to ng mga, alam niyo yung emergency nagugutom, init lang, pakuluan lang at lagyan ng itlog, solved na. Diba? Tapos, bumili din ako ng pansit. If ever na gusto kong magpansit, meron akong pansit. Bihon, guys. So, lahat yan guys, binili ko sa ano ha, Pinoy. Pinoy Market. Yan, bumili din ako ng munggo, guys. So, maglalaga ako ng munggo kasama si Ninya. <laughs> Oh, guys, baka mamaya mukha lang ako engot-engot kasi meron <laughs> nanonood sa aking dalawa. Ayun, lumalaklak. <laughs> Oh, eto guys, bumili ako ng munggo. And then, bumili din ako, syempre, pampaasim. Magsisigang ako. Bumili din ako ng, as usual, my favorite, turon. Kala nyo sa Pilipinas lang may turon. Ang turon dito, guys, ready-made. Imagine, masarap pa, may langka sa loob. And then, bumili ako ng dalawang cut fresh chicken. Dalawa siya, guys. So, 9.95 isa. Dalawang ganito binili ko, guys. Yan, supply yan. Lilinisin ko at ilalagay ko sa mga Tupperware. Hindi ko lahat nilalagay sa isang lalagyan, guys. Alam niyo kung bakit? Kasi para hindi ko sinasabay-sabay i-defrost. So, yung gagamitin ko lang, yun lang ang nadi-defrost ko. Hindi lahat every now and then, pagka kukuha ka ng isang bulto na manok, eh, i-defrost mo, tapos ibabalik mo na naman sa freezer. Hindi naman kagandahan yun, di ba guys? Tapos, daldal ko, pasensya na. May mga audience ako. Ay, dalawa lang pala. <laughs> Nasa harap ko. Bumili din ako ng pampabigay. Eto. Kasi ni-request, yung dating head dito, ni-request kasi nung anak niya, gusto daw ng KitKat. So, Bibigyan ko siya ng KitKat. Kasi uwi na siya eh. 2 days, so bukas siguro uwi na. So binilihan ko siya ng KitKat. Binilihan ko siya ng, saan pa ba yun? Sandali lang guys ha. Binilihan ko siya ng M&M. Tapos bibigyan ko siya ng pabango, yung anak niya. And t-shirt. Mamaya bibigyan ko siya kasi bumili din ako ng shirt. Tapos, bumili din ako syempre. Hindi pwedeng walang chichirya. Ayan. Bumili ako ng mga chichirya. Nakatingin ang isa dyan. Yan. Mga chichirya ko. <laughs> Ayan pa siya. Favorite ko na to guys eh. Cheese balls. Tapos, syempre, Skyflakes. Ayan siya. Skyflakes. Pampalipas gutom. Ito, para kay Bekya. Kasi aalis din siya. So, bigyan ko siya nito. Kaya eh. Tapos, ito, para sa akin. <laughs> Ayan, Skittles, guys. Tapos, usual, Oishi. Siyempre, chichirya na naman. Bawal na naman sa akin. And Pringles, guys. Para din sa akin. So, natapos na tayo dyan. Ay, meron pa pala. And Halls, guys. Kasi minsan, bumabagsak ang aking sugar. Kailangan ko ng matamis. So, meron akong candy. Ayan siya. So, tama na yan siguro. Meron pa. Meron pa pala. Excuse me. Ayan. So, bumili din ako ng tilapia, guys. Kasi marami pa akong isda. So, pinalinis ko na rin. Bumili ako ng 1 kilong tilapia. Ayan siya. Pilinis na yan. Tapos, di ba sabi ko nga sa inyo, magpapansit ako para hindi na ako mahirapan. Ito na isahog sa pansit. Oh, sa inyo dyan. Hindi na ako mahirapan mag-chop-chop. May instant gulay na para sa pansit. Tapos, bumili ako ng sili kasi balak ko din magtinola, guys. Kasi sa dami ng manok na binili ko, sili. Kasi nanghingi lang ako ng sili ni Ninya. Ah, ayan, gumingik-ngok-ngok siya dyan sa... <laughs> Hiningi ko yung sili niya kasi nagtinola ako. Kasi mas masarap, guys, ang tinola na may sili, di ba? One of these days, pakikita ko ulit sa inyo yung tinola ko. Magluluto-luto ako sa harap kahit hindi marunong. Tapos, ay! Ay, papaya siya. Papaya. Para sa tinola. Okay? Tapos, ano pa ba? Ayan, bumili din ako ng repolyo, guys. Ang mga repolyo dito, tignan nyo, 1 riyal lang, 1.30. So, maliit lang. Hindi kailangan malaki kasi para hindi masira. Para magamit agad-agad. Kasi ayaw ko nag-i-stock ng gulay, nasisira. Napipilitan akong kainin lahat, lutuin lahat. Tapos, bumili din ako, guys, ng lemon. Oh, imagine mo. Lemon. Sosyal dito, di ba? Hindi kalamansi. Dito, lemon. Wala kasi kalamansi dito. Pero once na nagkalamansi, sosyal yun. Tapos, bawang. Kasi paubos ang aking bawang, guys.
Oo. Tapos, sitaw, pangsahog sa sinigang. Ayan siya. Alam niyo guys, bumili ako sa Pinoy. Kawawa naman sila kasi nalulugi na sila eh. Kasi marami na silang kakumpetensya ng mga grocery, Filipino store. Marami na. Eh, syempre kahit na palugi, bumibili pa rin ako kasi marami akong friendship doon. Bumili ako ng kamatis, guys. Apat na piraso. Hindi ako pwede bumili na madami kasi masasayang lang. Masisira, mapipilitin lutuin agad. Bumili din ako ng sibuyas kasi tatatlo na lang, aapat na lang yata ang piraso na sibuyas ko. 1/4 to guys, 1/4. 2 riyal and 53 halala. So, ganyan ang mga presyuhan dito. Hindi na ganon kamura. So, lahat mahal. O, bumili din ako ng luya. O, imagine. Luya na parang paa ko. Ayan. Ginger, guys. Ayan. Mamaya ba? Naku, nakatingin-tingin na sila nila. Ito ang sinasabi ko sa inyo, guys. Dumaan kasi ako sa, saan ba to? Ayan, sa Sports City. Bumili ako ng shirt, guys. Oh, ganda siya. Ah, di ba? Mura lang siya. 59 riyal lang. Oh, di ba?
59 lang lang.
Oh, di ba? Ang ganda, no? Oh. Tapos, ito yung ibibigay ko kay Sheila. Sa anak ni Sheila. Ayan, sa anak ni Sheila. Kay Francesca. Ayan. Bigay ko yan mamaya. Tapos, kay Vecchia. Yan. Sana kasya sa mga anak nila. Nahiya naman ako. And of course, medyas. Bumili ako medyas ko. Wala na akong medyas. Hindi ko alam. Ayan. Tagpa 5 riyal lang to, guys. Ay, nalaglag siya. Oh, isang ka pa. Tapos, ano pa ba yung mga nandun? Ah, wala mga anik-anik na yan. Okay, guys, later, pakikita ko sa inyo ang mga kaganapan na susunod. Okay? See you later, guys. Bye-bye!
I know that you've been gone, you and me, we don't belong. It only